Kabilang sa mga humakot ng ginto sa katatapos lang na 4th Asian Para Games sa Hangzhou, China, ang Philippine Para Chess Team. Alamin ang sekreto ng kanilang 13-medal haul sa ulat ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
Sa 13 medalya, naging matagumpay ang 4th Asian Para Games campaign ng Philippine Para Chess Team sa Hangzhou, China. 8 ginto, 3 pilak at 2 tanso lang naman ang hinakot ng mga Filipino wood pushers para matulungan ng Pilipinas na umakyat sa ika-9 na pwesto, ang pinakamataas na ranking ng bansa mula nang magsimula ang Asian Para Games. Ayon naman kay Philippine Para Chess Team Head Coach James Infiesto, malugod silang makapag-uwi ng medalya at makapagbigay karangalan para sa bansa.
Honor that we have, let's be very clear that it is the achievement of the Philippine Para Chess. Not only for the Philippine Para Chess team, but for Team Philippines. Kami, ang aming hangad ay makapag-contribute lang ng gold, no? Kasi yun ang unang binibilang eh. That we are part of the Team Philippines who could contribute for the total overall standing ng ating Team Philippines.
Pag-amin ni Infiesto, dumaan sila sa maraming pagsubok na matapang na hinarap ng buong kupunan.
Yung pinagdaanan ng Philippine Para Chess team, napakatindi, ang daming challenges that we have encountered. I don't know if you have an idea about it, but now we can talk it, no, casually, we can talk it openly, that this team has a character in terms of surpassing mga challenges or overcoming challenges.
Matapos ang Asiad, pahinga muna ang Philippine Para Chess Team at muling sasabak sa isang International Braille Chess Association Tournament sa India. Daryl Oclares para sa Bayan.